So ito na nga mga kapispis, after natin mailagay yung nest box para sa ating mga alagang Maya Pula, ay binalik natin silang apat na magkakasama sa isang kulungan. Nung nakaraan pala mga kapispis ay hindi tayo naging successful sa pagbe-breed ng ating alagang chestnut munya. So sa ngayon ulit mga kapispis ay nagsisimula silang gumawa ng pugad sa loob ng nest box. So sa ngayon ito na naman ako mga kapispis, umaasa na magkakaitlog ulit sila.
So mga kapispis, ito na yung magiging second clutch ng magkapares ko na chestnut munya. So umaasa ako na sana sa susunod ay magkakaroon na sila ng inakay. Sana ay hindi mamatay sa kanilang pugad mga kapispis. So ito na nga mga kapispis, after 2 days nung nagsimula ulit silang maghakot ng nesting material, ay gumawa sila ng pugad dito sa loob ng nest box. So nung pagtingin ko mga kapispis ay meron akong nakitang isang itlog. At ito yung unang itlog nila mga kapispis. Sa ganitong setup ng nest box mga kapispis ay madali natin matitingnan yung loob ng pugad nila mga kapispis. At hindi tayo mahihirapan kung sakaling gusto natin i-check yung pugad nila mga kapispis. So ito palang nest box na ginawa ko mga kapispis ay tatluhan. So meron dalawang kwarto na bakante kasi isang pares lang ng chestnut munya yung gumagamit ng nest box. So anong masasabi nyo mga kapispis sa ginawa kong design ng nest box para sa aking alagang chestnut munya? Baka meron kayong gustong maisuggest dyan na design mga kapispis. So sa ngayon mga kapispis ay meron palang isang itlog ulit yung alaga kong mayang pula. So aasahan natin na madadagdagan pa yung kanilang itlog sa kanilang pugad mga kapispis.
Kung napapansin niyo mga kapispis, yung dalawang piraso dyan ay hindi pa magkapares. Pero pumapasok sila sa butas ng nest box at nanggugulo sa ginagawang pugad ng ating dalawang magkapares mga kapispis. Kaya ito yung problema ko mga kapispis, baka mabasag kasi yung itlog. Pinapasok kasi nila yung pugad dyan.
Ang unang pumasok mga kapispis yun yung female, at ito naman sa gitnang butas ay yung male. Sila ay hindi pa magkapares mga kapispis. So yung susunod kong gagawin mga kapispis ay bubukod ko na naman silang dalawa para hindi na sila manggulo sa dalawang magkapares. So ito yung isang male mga kapispis, naghahakot ng nesting material para sa kanilang ginagawang pugad. Pero kung nakikita nyo yung lumabas na isang female ay hindi yan yung kapares niya. Ginugulo niya talaga yung pugad na nasa loob ng nest box mga kapispis. So yan silang apat mga kapispis. Ang ganda nilang pagmasdan na magkakasama sila sa isang kulungan. Pero ganyan yung ginagawa nila mga kapispis, nag-aaway sila at naghahabulan dyan. So para matigil yung ginagawa nila mga kapispis, ang last option ko ay ibukod yung dalawang hindi pa magkapares.
Dati kasi mga kapispis ay ganun din yung ginagawa ng dalawang hindi pa magkapares. So ngayon naulit-uli, kaya tatanggalin ko ulit sila sa kulungan para wala nang disturbo sa dalawang magkapares natin mga kapispis. So sa ngayon pala mga kapispis ay pang second clutch na ng ating magkapares. So sana magkakaroon sila ng maraming itlog. So ito na yung sinasabi ko mga kapispis, nung sinilip ko yung pugad sa loob ng nest box, isang pirasong itlog pa rin yung nandun. Kaya nung tiningnan ko sa ilalim ng pugad sa lupa, meron akong nakitang basag na itlog. Kaya yung ginawa ko ay pinasok ko yung loob ng kulungan mga kapispis para hulihin yung dalawang pirasong mayang pula at maibukod ko na sila, baka maubos pa yung itlog sa pugad. Kaya ito mga kapispis, nag-iisang piraso pa rin yung itlog ng ating mayang pula. So titingnan na lang natin sa susunod na araw mga kapispis kung madadagdagan pa yung kanilang itlog. So sa ngayon mga kapispis ay sinilip ko ulit yung nest box at nakita ko na meron na silang tatlong pirasong itlog. Sa ngayon mga kapispis, dapat meron na silang apat na pirasong itlog. Yun nga lang, yung pangalawang itlog ay nahulog nga mula sa pugad. So yan mga kapispis, hoping ako na madadagdagan pa yung kanilang mga itlog sa pugad. So ito na yung dalawang magkapares mga kapispis. Nag-attempt na naman silang mag-mate at sila na lang yung natira dyan sa kulungan mga kapispis kasi yung dalawa ay naibukod ko na. So ito na yung panglimang araw mga kapispis. Sisilipin natin ulit kung meron bang naidagdag na itlog. Dapat ngayon ay apat na itlog na yung nandito sa pugad mga kapispis. At so ito nga mga kapispis, nasa apat na pirasong itlog na ang meron. At sana madadagdagan pa nila uli. At titingnan natin kung ilang pirasong itlog ba talaga yung kaya nilang ilabas. So meron na silang 5 pirasong itlog na total mga kapispis, pero ngayon sa pugad ay meron lang silang 4 na itlog. Alam nyo na kung bakit 4, kasi yung pangalawang itlog dati ay nabasag, nahulog mula sa pugad mga kapispis. Kaya ito na sila mga kapispis, lilipad-lipad lang at nag-enjoy sa labas kasi hindi pa sila nagsisimulang maglimlim.
So ito na yung pang-anim na araw mga kapispis at mayroon na silang 5 pirasong itlog. So titingnan ulit natin mga kapispis kung madadagdagan ba sa susunod na araw o titigil na ba sa pangingitlog yung ating mayang pula. Kasi mga kapispis ay nasa 6 na piraso na sana yung kanilang naging itlog kung hindi nabasag yung pangalawang itlog mga kapispis. So tuloy-tuloy pa rin yung pag-check natin sa kanilang nest box mga kapispis kung madadagdagan pa ba o titigil na ba sa pangingitlog ang ating alagang chestnut munya. So kung madadagdagan pa ay di maganda, pero kung maglilimlim na sila, so hayaan na natin sila mga kapispis. So ngayon mga kapispis ay pangpitong araw na at meron na silang 6 na pirasong itlog. At baka ito na yung huling itlog at magsisimula na silang maglimlim bukas. So titingnan ulit natin bukas mga kapispis kung meron pa bang maidagdag o wala na. So titingnan ulit natin yung nest box mga kapispis at sa pagkasilip ko ay nakita ko na nasa 7 piraso na yung kanilang itlog. So ngayong araw ay February 29 at nagdagdag pa ulit sila ng itlog. Total of 7 eggs na ang nandito sa nest box. So kung hindi sana nabasag yung pangalawang itlog dati mga kapispis ay nasa 8 piraso yung kanilang naging itlog. So baka hanggang 8 piraso na lang talaga mga kapispis at magsisimula na silang maglimlim sa susunod na araw. So susubaybayan na lang natin mga kapispis at titingnan natin kung ilang pirasong inakay ba yung mabubuhay sa kanilang mga itlog dyan. So hayaan na lang natin sila na maglimlim at titingnan na lang natin pagkalipas ng 14 days kung magkakaroon ba sila ng inakay.